Para sa mga estudyante, maging mabuting anak at estudyante. Dahil hindi mo alam ang hirap na pinagdaanan ng magulang mo para ma-enroll ka lang ngayong school year. Mag-aral ng mabuti. Dahil hindi mo alam gaano ka-proud sa'yo ang mga magulang mo. Huwag sumama ang loob kung hindi bago ang gamit mo sa school ngayon. Mas importante ang makapag-aral ka sa school kaysa sa mga bagong gamit. Tandaan mo, ang mga aralin sa eskwelahan ay madaling matutunan. Pero ang respeto, pagmamahal at pagpapahalaga sa magulang ay ang pinakamahalaga sa lahat.